Ikalawang aklat ni Samuel, Kapitong Kabanata. At nangyari nang ang hari ay tumahan sa kanyang bahay, at binigyan siya ng Panginoon ng kapahingahan sa lahat niyang mga kaaway sa palibot, na sinabi ng hari kay Nathan na propeta, "Tingnan mo ngayon, ako'y tumatahan sa isang bahay na sedro, ngunit ang kaban ng Diyos ay nananahan sa loob ng mga tabing." At sinabi ni Nathan sa hari, "Yumaon ka, gawin mo ang lahat na nasa iyong puso, sapagkat ang Panginoon ay sumasa iyo." At nangyari, nang gabi ring yaon ng salita ng Panginoon ay dumating kay Nathan na sinasabi, "Yumaon ka at saysay mo sa aking lingkod na kay David. Ganito ang sabi ng Panginoon, Ipagtatayo ba ako ng isang bahay na matatahanan? Sapagkat hindi ako tumahan sa isang bahay mula sa araw na aking iahon ng mga anak ni Israel mula sa Ehipto, hanggang sa araw na ito. Kundi ako'y lumakad sa tolda at sa tabernakulo. Sa lahat ng dako na aking nilakaran na kasama ng lahat ng mga anak ni Israel, nagsalita ba ako ng isang salita sa isa sa mga lipi ng Israel na aking inutusan na maging pastor ng aking bayang Israel na nagsasabi, 'Bakit hindi niyo ipinagtayo ako ng isang bahay na sedro?' Ngayon nga'y ganito ang iyong sasabihin sa aking lingkod na kay David. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, Kinuha kita mula sa kulungan ng tupa, sa pagsunod sa tupa upang ikaw ay maging pangulo sa aking bayan, sa Israel. At ako'y sumaiyo saan ka man naparoon, at aking inihiwalay ang lahat ng iyong mga kaaway sa harap mo. At gagawin kitang isang dakilang pangalan, gaya ng pangalan ng mga dakila na nasa lupa. At aking tatakdaan ng isang dako ang aking bayan na Israel, at aking itatatag sila upang sila'y magsitahan sa kanilang sariling dako, at huwag nang mabago pa, ni pipighatiin pa man sila ng mga anak ng kasamaan na gaya ng una. At gaya mula sa araw ng aking halalan ng mga hukom ang aking bayang Israel, at aking papagpapahingahin ka sa lahat ng iyong mga kaaway. Bukod sa rito ay sinaysay ng Panginoon na igagawa ka ng Panginoon ng isang bahay. Pagka ang iyong mga araw ay naganap, at ikaw ay matutulog na kasama ng iyong mga magulang, aking ibabangon ang iyong binhi pagkatapos mo na magmumula sa iyong tiyan, at aking itatatag ang kanyang kaharian.
Kanyang ipagtatayo ng bahay ang aking pangalan at aking itatatag ang luklukan ng kanyang kaharian magpakailanman. Ako'y magiging kanyang ama at siya'y magiging aking anak. Kung siya'y gumawa ng kasamaan, aking sasawayin siya ng pamalo ng mga tao at ng panghampas ng mga anak ng mga tao. Ngunit ang aking kagandahang loob ay hindi maghihiwalay sa kanya na gaya ng aking pagkaalis niyan kay Saul na aking inalis sa harap mo. At ang iyong sangbahayan at ang iyong kaharian ay matitiwasay magpakailanman sa harap mo. Ang iyong luklukan ay matatatag magpakailanman. Ayon sa lahat ng mga salitang ito, at ayon sa buong pangitaing ito, ay gayon sinalita ni Nathan kay David. Nang magkagayo'y ang haring si David ay pumasok at umupo sa harap ng Panginoon. At kanyang sinabi, "Sino ako, O Panginoong Diyos? At anong aking sangbahayan na ako'y iyong dinala sa ganyang kalayo? At ito'y munting bagay pa sa iyong paningin, O Panginoong Diyos. Ngunit ikaw ay nagsalita naman ng tungkol sa sangbahayan ng iyong lingkod ng hanggang sa malawang panahong darating, at ito ay ayon sa paraan ng tao, O Panginoong Diyos. At ano pa ang masasabi ni David sa iyo? Sapagkat iyong kilala ang iyong lingkod, O Panginoong Diyos. Dahil sa iyong salita at ayon sa iyong sariling puso, iyong ginawa ang buong kadakilaang ito upang iyong ipakilala sa iyong lingkod. Kaya't ikaw ay dakila, O Panginoong Diyos, sapagkat walang gaya mo o may ibang Diyos pa bukod sa iyo, ayon sa lahat ng aming naririnig ng aming mga pakinig. At anong bansa sa lupa ang gaya ng iyong bayan, gaya ng Israel, na tinubos ng Diyos sa kanyang sarili na pinakabayan, at upang gawin niya sa kanyang isang pangalan, at upang gawa kayo ng mga dakilang bagay at ng mga kakilakilabot na mga bagay ang iyong lupain, sa harap ng iyong bayan na iyong tinubos para sa iyo mula sa Ehipto, mula sa mga bansa at sa kanilang mga Diyos. At iyong tinatag sa iyong sarili ang iyong bayang Israel upang maging bayan sa iyo magpakailanman. At ikaw, Panginoon, ay naging dakilang Diyos. At ngayon, O Panginoong Diyos, ang salita na iyong sinalita tungkol sa iyong lingkod at tungkol sa kanyang sangbahayan, iyong pagtibayin nawa magpakailanman at iyong gawin gaya ng iyong sinalita. At dumakila ang iyong pangalan magpakailanman sa pagsasabi, ang Panginoon ng mga hukbo ay Diyos sa Israel, at ang sambahayan ng iyong lingkod na si David ay matatag sa harap mo. Sapagkat ikaw, O Panginoon ng mga hukbo, ang Diyos ng Israel, ay napakita ka sa iyong lingkod na iyong sinasabi, aking ipagtatayo ka ng isang bahay, kaya't nasumpungan ng iyong lingkod sa kanyang puso na idalangin ang panalangin ito sa iyo. At ngayon, O Panginoong Diyos, Ikaw ay Diyos at ang iyong mga salita ay katotohanan, at iyong pinangako ang mabuting bagay na ito sa iyong lingkod. Ngayon nga'y kalugdan mong pagpalain ang sambahayan ng iyong lingkod, upang mamalagi magpakailanman sa harap mo, sapagkat ikaw, Panginoong Diyos, ay nagsalita. At sa pamamagitan ng iyong pagpapala ay maging mapalad nawa ang sambahayan ng iyong lingkod magpakailanman.